Hello guys! Nandito ako ngayon sa ano, church. Naghihintay ako sa aking mahal. Kasi exam lang niya ngayon. Kaya hihintayin ko na lang. Kunting oras lang naman siya dun sa school. Hindi na ako umuwi. Sayang pamasahe. Hintayin ko na lang service dito. Kaya manginginain lang ako. Kumusta kayo dyan guys? How's everyone? Hintayin ko na lang ang baby love ko dito. Hindi na ako umuwi. Wala akong pamasahe, wala na akong pera.